Pero na.
May kauban na ta.
Gibanggaan sa international nga barko
Nagpirma na si Mugiwara.
Wala na, na-rescue na.
pod. Pati pa kuloba.
Go.
Binangga ba to? Binangga?
Binangga ko eh.
Saan banda binangga?
Hindi, na yung yung lubid yung na ano, yung lubid yung tinamaan.
Ah, nala- nalabgan yung lubid.
Lubid ng?
Mm, lubid nito kasi nihila niya man yung L C T.
Ah, okay. Tapos?
Kaya yun, siya yung nataob.
Unsa payaw ni diri kol?
Tapos yung lubid na putol.
Kol.
Grabe na putol.
Unsa na payaw diri?
Kanino tali?
Daga na yun.
Tali ng L C T ang kinain niya?
Hmm?
Tali ng L C T ang kinain? Ng propeller? O tali ng payaw ang nakain?
Hindi, yung yung
Yung tugboat, ang L C T nakatali sa tugboat, hinihila
Okay.
oh, tapos
niya.
Okay.
Tugboat yung naghahila.
nabangga
Tapos di ba siyempre di ba ganyan dalawa.
Tapos? Oh.
Dito nga yung ano, gitna, doon sumabit yung international vessel.
sa gitna.
Ah, okay. Bakit wala bang ilaw yung tag-, yung ano, yung L C T?
Yun nga yung iniimbestigahan, paano nangyari yun.
Hmm.
Baka wala namang ilaw yung L C T.
Baka tulog lahat.
Ada ina may tabog walay way suga gyud.
Naka-autopilot siguro yung ano, international
Naka-autopilot siguro yung international.
Oh, ang naka-autopilot guro no.
international vessel.